Okay na.
Guys, tara na guys. Guys, guys, kailangan pala pag nasa stoplight tayo, naka-neutral lang guys, oh, para hindi siya masira yung ano, clutch lining. Nandito na tayo ngayon sa 13. Ayun guys ha, tag-ulan ngayon, mag-ingat tayo ha, mga kalodi ko. Yeah. Oh, sige, pag mo ano, mga chikas. Ito na tayo guys ha. Ito, mamaya pala, papakita ko sa inyo yung outfit ko bago. Okay, okay.
In your own image and set humanity over the whole world in all its wonder. To rule in your
Dito na kami sa Salawag. Ayan guys, malapit na kami. Malapit na sa Salawag. Dito naman kami, madam. Hello guys. Hey, mga Lord. Ingat mo guys, ingat mo. Namin mababasa kami, magdala kayo ng ano. Sapatos. Basa, oh. Siyempre, baon. Ayan, alam niyo na. Ayan guys, oh. Bagong outlet. Ayan guys, bagong outlet guys, oh. Sako. Sako guys, sako.
Guys, papasok na tayo guys. Siyempre magbibihis muna tayo. Dito na tayo guys, oh. Ayan guys, dahil basang-basa yung sapatos natin guys, may baon tayo sapatos. Kailangan dalawa-dalawa or tatlo kung marami pang sapatos. Siyempre, pag tag-ulan ganito, palit-palit tayo. Ay nako guys, ingat kayo guys dahil tag-ulan ngayon, madulas yung daan. Ito guys, ito yung sapatos kong isa, oh, basang-basa. Oh my God. Malaking tulong ito guys. Legend na yun guys, legend na yun, ilang taon na yun guys.
Okay guys, so di ba? Ayan na oh. Pogi na naman. Siyempre, sombrero. Guys, anong gupit nito, guys? Anong gupit nito?
Kalbo.
Anong gupit nito, guys?
Kalbo.
Bilog daw ito, toothbrush yan, oh.
Bilog daw, guys. Or bibilugin daw natin tong Pomeranian. Hello! Guys, puputulan na natin siya ng kuko. Si Aso makulit na nangangalbit. Kung hindi ka sana nagkakagat, wala ka sanang busal. Nangagat ka eh. Panigurado lang, guys, lagyan natin siya ng busal. Para siyang hindi sanay eh. Para siyang hindi sanay i-groom. Sanay ka bang i-groom? Bakit ganyan ka?
Siyempre, ready natin yung ano.
Bigla ka na lang nag-ano.
Tataihan.
Nagwawala. Nagwawala. Pero mabait naman siya. Pero mabait naman siya.
Opo, nag-ihi na naman duman ang mga
Panigurado lang, mga guys. Panigurado lang tayo.
Ano na? Kaya pa niya ako.
Baka kaya mag-udo pa. Ano, pag nag-udo, di doon, ano, may mga pag-ilak. Ano, pag nag-udo to, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Darang ulan duman, sayang. Maray na aga saindo gabos, mga kababayan ko. Yaon na naman kita digdi nagtatrabaho. Para kita may pangkakan sa uro-aldaw. Maggupit ning ayam. Ay, puso. Ito guys, yung ano namin, pangtanggal ng tulis. Pagkatapos putulin, dito lahat yung ginagawa namin lahat. Ano. Kaya swabe, swabe yan, guys. Ayan.
Walang katulis-tulis ng kuko. Decharge to guys, decharge. Pwede kayong bumili ito sa ano, Shopee. Kaya sa TikTok, meron po ito. Ang pag-groom po, sadya talagang matagal kapag pinulido natin siyang gawin. Hindi po ito basta-basta. Sige. Sige lang. Hi guys, magpag-groom na kayo ng maaga kasi sa 31 hindi po kami papasok kasi pupunta kami ng Batangas. Pupunta kami guys ng Batangas guys sa 31 na time. Kaya magpag-groom na kayo ng maaga. Tama to. Sige na guys, pwede na yan guys. Sige na yan. Okay na nakuha mo to. Tayo dito guys. Sa ano na ito. Hey! Hi! Ah! Ah!
Picturean mo?
Hi!
Patalinis ko?